How true ang chismis na buntis daw ang aktres na si Julia Montes, Montes at, i- at sa ikatlong anak nila ng aktor at direktor na si Coco Martin.
Mm.
Marami kasing nakapansin sa social media na palagi na raw nakasuot si Julia ng oversized blazer at lagi niyang tinatakpan ang kanyang tiyan. Napuna rin ng mga netizens ang bigla daw na pagtaba at paglaki ng tiyan ng aktres. Batay naman sa YouTube program ng showbiz columnist na si Christine Fermin, sa Showbiz Now na, apat na taong gulang na daw ang panganay na babae at magdadalawang taon na ang pangalawang anak na lalaki ni na Julia at Mon at Coco. Isinasa publiko na rin ng dalawa kung anong meron sa kanila na bagay na matagal nilang itinago sa publiko noon. Matatanda ang twelve years din tinago ni na Julia at Coco ang kanilang relasyon bago ito inamin ni Coco sa publiko nito lamang May twenty twenty-three. Nabatid na batay din sa mga chika na ikinasal na daw ang dalawa sa abroad. At iyan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.